Yan, lagyan natin ng glue agad. Napakadali lang ito gawin mga kabisdak. Kahit wala tayong machine o stamping machine, kayang-kaya natin ito. So ito na yung papel. Po mga kabisdak, no? Meron po tayong hardbound na naman po. Ah, limang piraso po yan. Ayan. So ang cover nito mga kabisdak ay dikit lang po sa harapan. Kung makikita nyo sa iba kong video, yan, ito. Ididikit lang natin dun sa cover. So yan po ang gagawin natin. Kakatapos lang po niyan. Limang piraso po yan na hardbound thesis po yan mga kabisdak. Ah, ganito kakapal mga kabisdak. Kaya na natin to. Stapler na lang ang gamitin natin. So, hindi na tayo magbutas para tahiin. Stapler na lang natin pag ganito kanipis mga kabisdak. Manipis naman siya.
Oh no!
Kaya kaya na to ng stapler.
Ano sa mga video kung sa mga kulay? Ha?
Hindi ko makita eh. So ayan na po mga kabisdak. Naka-stapler na yan. Ayan. So kayang-kaya ng stapler yan. Alright. Tanda natin ng martilyo mga kabisdak.
Kung kapag
Ingon ginagawa ka na. Ikaw ra kinaw manghatag pud ka.
kasi hatag ng dora ka
Tanga ikaw ra gud ka. Sa ka. Di na ay sige, ligo ka sa sabon. Bigyan na lang ka tabang kung matukan na. Palit ka. Daghan man imo nga ah, para ni naa mo tulo ana ba. Di magpalit la ka imo ra pud. Alangan ka.
Ba usa ka bugalong sa ka sab sa usa ka buok. Pati kini ni maho na.
Ginagawa mo.
Okay kayo mga kabisdak ko. Yan, meron na po tayong cover, no? Naka-assemble na po tayo ng cover. So ito po yung papel, idikit na po natin dito sa cover. So ganyan. Yan, sana nakikita nyo dyan mga kabisdak. So ikat lang natin ng konti ito para papasok siya dito sa cover. Alright. Napakadali lang nito. Dikit na po natin dito sa cover. Yan, lagyan natin ng glue kaagad. Napakadali lang nito gawin mga kabisdak. Kahit wala tayong machine o stamping machine, kayang-kaya natin ito. So ito na yung papel. Yan. Lang natin.
Alright, so ayun na, nadikit na. Haguran lang natin ng basahan yung mga gilid. Right, tapos hagurin natin ng <clears throat> suklay. So ito yung suklay. Oh. Ayan, ay ayos ko lang yan. Hagod-hagurin lang natin ng dahan-dahan, baka kasi mapunit yung papel.
Anong klase ng bookbind, ma'am? Hardbound?
Na.
five hundred. Hmm. Ilan ito?
Okay kayo. Rugby na po natin para makubiran ng plastic. Kalat na natin.
Heart.
Ayan, plastic natin.
Ginagawa mo.
Plastic natin. Naipuwa.
Ang kuha.
Daw ba?
Yari sitwasyon.
Okay kayo. Naka-plastic na. Kabit na natin yung papel dito sa loob.
Yun.
Ayan, idikit na po natin itong papel dito sa cover. So, ayan po yung cover natin, no? Napakaganda mga kabisdak, no? Ayan. Lagyan na natin kaagad ng glue. So, ito na po yung finished product natin.
Ginagawa mo.
Sayang yung atin, five fifty din sa atin.
Okay kayo mga kabisdak, oh. One down. Ayan pa yung iba. Kakabit pa natin yan. Ito na yung tapos na. Napakaganda. Good na good mga kabisdak. No. Yan na po siya. Oh. Natapos na po natin. So hanggang dito na lang yung video natin mga kabisdak. Amping sa kanunay. Bye.